Nagsisimula ang ating kwento mga 4.54 na bilyong taon na ang nakalilipas. Isipin ang isang malawak na ulap ng gas at alikabok, mga labi ng isang supernova. Sinimulan ng gravity na pagsama-samahin ang mga material na ito na bumubuo sa batang daigdig. Sumabog ang mga bulkan, nagbuga ng lava at mga gas sa magulong atmosfera. Ang daigdig ay isang kaldero ng apoy at bagsik, isang mapanganib na kapaligiran. Ngunit sa loob ng malaking kaguluhang ito, ang mga binhi ng kapalaran ng ating planeta ay nahasik. Umulan ng mga asteroid at kometa sa batang daigdig. Ang mga pagbagsak na ito ay nagdala ng tubig at iba pang pabago-bagong mga compound. Sa pamamagitan ng karahasan at kaguluhan, sinimulan ng daigdig ang kanyang paglalakbay. Mula sa isang umiikot na ulap ng alikabok hanggang sa isang tunaw na globo, nahuhubog ang ating planeta. Habang humuhupa ang pagbagsak ng mga bagay mula sa kalawakan, nagsimula ng lumamig ang daigdig. Ang lusaw na ibabaw ay naglabas ng init at nabuo ang crust nito. Ang mga bulkan ay sumabog pa rin, naglalabas ng mga gas na bubuo sa unang atmosfera ng daigdig. Dahil sa paglamig, nabuo ang likidong tubig. Bumuhos ang malakas na ulan at nabuo ang mga unang karagatan. Ang mga unang karagatang ito ay mainit, acidic, at binabayo ng ultraviolet radiation. Ngunit, sa loob ng mga tubig na ito, magsisimula ang himalas ng buhay. Ang entablado ay handa na para sa paglitaw ng buhay. Ang pagsibol ng buhay mula sa mga bagay na walang buhay ay isa sa mga pinakamalalim na misteryo sa agham. Mga 3.5 hanggang 3.7 bilyong taon na ang nakalilipas, isang kamangha-manghang pagbabago ang naganap. Ang mga pangunahing sangkap ng buhay ay umikot at nag-ugnayan sa sinaunang sabaw. Pinagalaw ng kidlat, init ng bulkan at ultraviolet radiation ng araw, ang mga elementong ito ay bumuo ng mga komplikadong organikong molekula. Sa paglipas ng milyon-milyong taon, ang mga molekulang ito ay bumuo ng mga kawing, naghiwa-hiwalay at muling nagsama-sama. Isang molekula ang nagkaroon ng kakayahang kopyahin ang sarili nito na isang mahalagang punto sa kasaysayan. Ang molekulang ito na kayang kopyahin ang sarili ay ang pinagmulan ng lahat ng buhay sa daigdig. Ang eksaktong proseso ay nananatiling isa sa mga pinakamalaking palaisipang hindi pa nareresolba sa agham. Isang kilalang hypothesis, ang RNA World Hypothesis, ay nagmumungkahi na ang RNA ang pangunahing molekula sa unang bahagi ng buhay.
Ang RNA maaring mag-imbak ng genetic na impormasyon at mag-catalyze ng mga chemical na reaksyon. Ang mga unang anyo ng buhay ay maaring umasa lamang sa RNA. Sa paglipas ng panahon, ang DNA nag-evolve mula sa RNA na siyang pumalit sa pag-iimbak ng genetic na impormasyon. Ang mga protina ang gumanap sa pangunahing papel ng catalyzing biochemical reactions. Ang mga ribozymes, mga molekula ng RNA na nag-catalyze ng mga reaksyon, ay sumusuporta sa hypothesis na ito. Ang RNA World Hypothesis ay nag-aalok ng isang nakakahimok na paliwanag para sa paglitaw ng buhay. Ang pag-unlock ng mga sikreto ng mundo ng RNA ay maaring magbigay ng mahalagang pananaw sa pinagmulan ng buhay. Ang Metabolism First Hypothesis ay nagmumungkahi na ang buhay ay nagsimula sa isang patuloy na serye ng mga chemical na reaksyon. Ang buhay ay nagmula sa magkakaugnay na mga siklo ng chemical na bumubuo ng isang sinaunang metabolismo. Ang mga siklong ito ang gumawa ng mga pangunahing sangkap ng buhay. Isipin ang isang network ng mga chemical na reaksyon, bawat hakbang ay nagpapakain sa susunod. Ang mga siklong ito ay maaring umunlad sa paglipas ng panahon na nagbunga ng mga komplikadong metabolic pathway. Ang paglitaw ng mga self-replicating molecules tulad ng RNA ay naganap sa loob ng network na ito ng metabolismo. Ang mga hydrothermal vents at volcanic hot springs ay sumusuporta sa hypothesis na ito. Ang mga kapaligirang ito ay lumilikha ng mga chemical gradient na maaring nagtulak sa mga unang metabolic reaction. Ang huling pangkalahatang karaniwang ninuno, Luca, ay kumakatawan sa ugat ng puno ng buhay sa daigdig. Ang Luca ay nabuhay noong 4.2 bilyong taon na ang nakaraan. Ang bawat nabubuhay na organismo ay maaring masundan ang kanilang lahi pabalik sa iisang selulang ninunong ito. Ang Luca ay malamang na mayroong lamad ng selula, material na henetiko at isang komplikadong metabolismo. Kinuha ng mga siyentista ang pagkakaroon ng Luca sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga ibinahaging katangian ng lahat ng nabubuhay na organismo. Ang paghahambing ng mga pagkakasunod-sunod ng genetiko at mga prosesong biochemical ay nagpapakita ng isang pangunahing hanay ng mga gene at protina. Ang mga ibinahaging katangiang ito ay tumuturo sa isang karaniwang ninuno. Ang pagkakaroon ng Luca ay nagsasalita tungkol sa pagkakaugnay ng lahat ng nabubuhay na bagay. Sa loob ng bilyon-bilyong taon pagkatapos ng Luca, ang buhay sa daigdig ay binubuo lamang ng mga organismong may isang selula. Ang mga mikroskopikong pioneer na ito ang naglatag ng pundasyon para sa lahat ng susunod na buhay. Binago nila ang atmosfera at hinubog ang mga karagatan. Ang ebolusyon ng photosynthesis ay nagbigay daan sa mga organismo na gamitin ang sikat ng araw para sa pagkain. Ang photosynthesis ay naglabas ng oxygen na nagpabago sa atmosfera ng daigdig.
Ang mga organismong humihinga ng oxygen ay umunlad na naglatag ng daan para sa mga komplikadong anyo ng buhay. Ang kompetisyon, predation at symbiotic relationships ay humubog sa maagang buhay. Ang mga organismong may isang selula ay lumikha ng isang pabago-bagong biosphere. Ang pinagmulan ni Luca ay nananatiling isang misteryo. Maaring ito ay nag-evolve mula sa isang mas simpleng molekula tulad ng RNA na kayang magkopya ng sarili. Habang nagre-replicate at nag-mutate ang molekulang ito, nakabuo ito ng mga bagong kakayahan. Sa paglipas ng panahon, lumaganap ang mga kapaki-pakinabang na katangian na humantong sa isang mas komplikadong organismo. Ang isa pang posibilidad ay ang paglitaw ni Luca mula sa mga nag-uugnayang molekula sa loob ng isang simpleng lamad. Ang mga protocell na ito ay nag-evolve sa mas komplikadong mga nilalang na nagbigay daan kay Luca. Ang paglitaw ni Luca ay nagmarka sa paglipat sa masalimuot at cellular na buhay. Ang pamana nito ay nakasulat sa DNA ng bawat nabubuhay na organismo. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, ang buhay sa daigdig ay nasa karagatan lamang. Mga 541 milyong taon na ang nakalilipas, naganap ang Cambrian Explosion. Sumibol ang buhay sa napakaraming anyo. Lumitaw ang mga hayop na may matigas na shell, mga mata at mga galamay. Ang pagtaas ng antas ng oxygen at ang ebolusyon ng mga mandaragit ay nagtulak sa pag-iba-iba ng mga uri ng buhay. Itinatag ng Cambrian Explosion ang mga pangunahing plano ng katawan ng karamihan sa mga pangunahing grupo ng hayop. Ito ay panahon ng hindi kapani-paniwalang pagkamalikhain at pagbabago. Ang pamana ng Cambrian Explosion ay makikita sa pagkakaiba-iba ng mga hayop ngayon. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, ang lupain ay tigang at walang buhay. Ang mga halaman ay nag-evolve upang mabuhay sa labas ng tubig. Mga 500 milyong taon na ang nakalilipas, lumitaw ang mga unang halaman sa lupa. Ang mga unang halaman na ito ay simple, mga halamang walang ugat tulad ng mga lumot. Kumapit sila sa mga mamasa-masang lugar malapit sa mga pinagkukunan ng tubig. Habang kumakalat ang mga halaman sa lupain, binago nila ang kapaligiran. Sumunod ang mga fungi at insekto na bumubuo ng mga ugnayang simbiotiko. Ang paglaki ng mga halaman sa lupa ay humantong sa mayamang iba't ibang uri ng mga ecosystem sa lupa na nakikita natin ngayon. Sa pagtatapos ng Paleozoic Era, mga reptilya ang naghari sa mundo. Ang Mesozoic Era, ang panahon ng mga reptilya, ay panahon kung saan naghari ang mga dinosaur.
Ang mga dinosaur ay nag-iba-iba ang anyo, laki at kakayahan. Ang ilan ay mababangis na mandaragit, habang ang iba naman ay kumakain ng halaman. Nanirahan sila sa iba't ibang kapaligiran at nag-iwan mga bakas ng paa sa mga fossil. Ang panahon ng mga dinosaur ay panahon ng malalaking pagbabago at ebolusyon. Gumalaw ang mga kontinente, nagbago ang klima at lumitaw ang mga bagong species. Lumaganap ang mga dinosaur at naging isa sa pinakamatagumpay na grupo ng mga hayop sa kasaysayan ng daigdig. Ang paghahari ng mga dinosaur, kahit na mahaba at masagana, ay hindi nakatadhana na magtagal magpakailanman. Mga 66 na milyong taon na ang nakalilipas, isang malagim na pangyayari ang nagtapos sa Mesozoic Era na nagpawi sa tinatayang 76% ng lahat ng uri ng halaman at hayop sa daigdig, kabilang ang mga dinosaur. Ang salarin, isang napakalaking asteroid na tinatayang nasa 6 na milya ang lapad, ang bumagsak sa daigdig malapit sa Yucatan Peninsula na ngayon ay Mexico na. Ang pagbagsak na kilala bilang Chicxulub Impact ay nagdulot ng hindi maisip na pagkawasak na nagdulot ng mga lindol, tsunami at mga sunog na nagngangalit sa buong mundo. Ang pagbagsak ay naglabas din ng napakaraming alikabok at mga labi sa atmosfera na humarang sa araw at naging sanhi ng paglamig ng mundo na tumagal ng maraming taon. Ang KPG Extinction Event, gaya ng pagkakilala dito, ay nagmarka ng isang mahalagang punto sa kasaysayan ng buhay sa daigdig. Tinapos nito ang panahon ng mga reptilya na nagbigay daan sa pag-usbong ng mga mammal at sa kalaunan ay ang paglitaw ng ating sariling species. Ang pagkalipol ng mga dinosaur, bagamat trahedya, ay lumikha ng isang ecological na vacuum na nagpahintulot sa iba pang mga grupo ng mga organismo na umunlad at mag-iba-iba na humuhubog sa takbo ng ebolusyon. Ang resulta ng KPG Extinction Event ay isang panahon ng malaking pagbabago at pagkakataon. Nang wala na ang mga dinosaur, handa na ang entablado para sa mga bagong karakter. Pero ang mundong minana nila ibang sa dating luntian at masiglang planeta bago ang pagbagsak ng asteroid. Madilim ang kalangitan dahil sa alikabok at mga debris, natatakpan ng araw at ibinabalot ang mundo sa mahabang panahon ng lamig at kadiliman. Nalanta at namatay ang mga halaman dahil sa kawalan ng sikat ng araw. Nagunaw ang food chain na bumubuhay sa mga dinosaur at ang mundo ay nahirapang bumangon. Ngunit sa gitna ng pagkawasak, nakahanap ng paraan ang buhay. Sa ilalim ng lupa, sa mga lungga at siwang, nakaligtas ang maliliit na nilalang sa sakuna. Ang mga nakaligtas na ito, karamihan ay maliliit na mammal, reptile at amphibian, ay may kakaibang kakayahan na tumulong sa kanila para mapaglabanan ang sakuna. Maliit sila na may mababang metabolic rate, kaya nakaligtas sila kahit kaunti lang ang pagkain. Marami sa kanila ay nocturnal, umiiwas sa matinding init sa ibabaw. At madali silang nakaka-adapt, kaya nilang mabuhay sa iba't ibang pagkain at tirahan.
Habang humuhupa ang alikabok at sumisilip ang araw mula sa dilim, ang mga nakaligtas sa KPG Extinction Event ay bumungad sa isang nagbagong mundo. Ang mga dinosaur na dating hari ng daigdig ay wala na. Ang mga dating kagubatan na puno ng mga higanteng reptilya ay tahimik na ngayon, pinalitan ng mga pako at iba pang mabibilis lumaking halaman. Ang pagkawala ng mga dinosaur ay lumikha ng isang malaking espasyo sa mundo ng kalikasan, isang puwang na agad napunan ng mga nakaligtas na grupo ng mga organismo. Ang mga mammal, sa partikular, ay handang samantalahin ang pagkakataong ito. Sila ay warm-blooded kaya nakakapagpanatili sila ng temperatura ng kanilang katawan kahit nagbabago ang klima. Nag-evolve sila ng iba't ibang uri ng ngipin, kaya nakakakain sila ng iba't ibang uri ng pagkain. At nagsilang sila ng buhay na supling na kanilang inalagaan ng gatas, kaya mas malaki ang tsansa ng kanilang mga anak na mabuhay. Ang mga katangiang ito na dating natatabunan ng pangibabaw ng mga dinosaur ay nagbigay sa mga mammal ng malaking kalamangan sa mundong wala na ang mga higanteng reptilya. Mabilis silang kumalat sa buong mundo, nag-iba-iba ang anyo, mula sa maliliit na shrews hanggang sa malalaking balyena. Ang Cenozoic Era, na nagsimula 66 na milyong taon na ang nakalilipas at nagpapatuloy hanggang ngayon, ay madalas na tinatawag na panahon ng mga mammal. Sa panahong ito, ang mga mammal ay sumailalim sa isang kahanga-hangang paglaganap, umuunlad sa napakaraming uri upang punan ang mga ekolohikal na lugar na naiwan ng mga dinosaur. Sa mga karagatan, ang mga balyena at dolphin ay nag-evolve mula sa mga mammal na naninirahan sa lupa. Ang kanilang mga paa ay naging palikpik at ang kanilang mga katawan ay umaangkop sa buhay sa tubig. Ang mga paniki ay lumipad sa kalangitan, nagkaroon ng mga pakpak mula sa kanilang mahahabang daliri at pinagkadalubhasaan ang sining ng echolocation upang mag-navigate at manghuli sa dilim. Sa lupa, ang mga mammal ay nag-evolve ng nakamanghang iba't ibang anyo at adaptasyon. Ang mga hayop na kumakain ng damo, tulad ng mga kabayo at usa, ay nagkaroon ng mahahabang binti at komplikadong sistema ng pagtunaw upang kumuha ng sustansya mula sa matitigas na halaman. Ang mga mandaragit tulad ng mga leon at tigre ay hinasa ang kanilang mga pandama at kasanayan sa pangangaso upang mapatumba ang biktima. Ang mga primate, ang grupo ng mga mammal na kinabibilangan ng mga unggoy, bakulaw, at tao, ay sumailalim din sa makabuluhang pag-iba-iba sa panahon ng Cenozoic Era. Sila ay nagkaroon ng mga kamay at paa na nakakakapit, binocular vision, at malalaking utak, mga adaptasyon na nagpahintulot sa kanila na umunlad sa komplikadong kapaligiran ng mga kagubatan.
Sa maraming lahi ng mga mamalya na yumabong noong panahon ng Cenozoic, isang grupo ang magiging ninuno ng ating sariling uri. Ang mga primate, gamit ang kanilang mga kamay na nakahawak, matalas na paningin at malalaking utak, ang nagbigay daan sa ebolusyon ng tao. Ang mga naunang primate ay maliliit na nilalang na naninirahan sa mga puno sa Africa at Asia. Sa paglipas ng milyon-milyong taon, sila ay nag-evolve upang mabuhay sa mga puno. Ang kanilang mga kamay at paa na nakahawak ay nagbigay daan sa maliksi na paggalaw sa mga puno. Ang binocular vision ay nagbigay ng malinaw na pananaw sa lalim para sa pagtalon sa pagitan ng mga sanga. Ang malalaking utak ay nagpahintulot sa kanila na gumamit ng mga kagamitan. Habang nagbabago ang klima, ang ilang primate ay umangkop sa buhay sa lupa. Ang mga naunang hominid ay naharap sa mga bagong hamon sa mga damuhan. Ang paglipat na ito ay nagdulot ng mga pagbabago sa ebolusyon ng mga hominid. Ang pagiging bipedal ay nagpalaya sa mga kamay para sa pagdadala ng mga kagamitan at pagkain. Ang mas malalaking utak at istrukturang panlipunan ay nagpahintulot sa kooperasyon. Ito ang nagbigay daan para sa Homo sapiens upang baguhin ang mundo. Habang ang mga savanna ng Afrika ay lumalawak sa ilalim ng nagbabagong kalangitan, isang kamangha-manghang kabanata sa mahabang kasaysayan ng daigdig ang nagsisimulang maganap. Mula sa mga hominid na naninirahan sa lupa, lumitaw ang Homo sapiens. Tayo ang nagdadala ng pamana ng bilyon-bilyong taon ng ebolusyon. Ang ating mga ninuno ay mausisa, malikhain, at magkakaugnay. Gumawa sila ng mga kagamitan, ginamit ang apoy, at lumikha ng sining. Ang wika ang nagbigay daan upang makapagbahagi sila ng kaalaman at magsalaysay ng mga kwento. Ang Homo sapiens ay isang mahalagang pagbabago sa kasaysayan ng daigdig. Hinubog natin ang ating kapaligiran upang umangkop sa ating mga pangangailangan. Ang ating paglalakbay ay nagdala sa atin sa bawat sulok ng mundo. Ang ating kwento ay hindi isang tuwid na pag-unlad. Ang ebolusyon ng tao ay minarkahan ng katalinuhan at kalupitan. May kakayahan tayo para sa paglikha at pagwasak. Mula sa ating simpleng simula sa Afrika, kumalat ang mga tao sa buong mundo at natutong mamuhay sa iba't ibang klase ng kapaligiran at bumuo ng iba't ibang kultura at wika. Nagtayo tayo ng mga lungsod, nagtatag ng mga ruta ng kalakalan at lumikha ng sining, musika at panitikan na sumasalamin sa ating mga pangarap, takot at pangarap. Nagsagawa rin tayo ng mga digmaan, inabuso ang mga likas na yaman at nagdulot ng malawakang pinsala sa kapaligiran. Ang ating kakayahan sa pagbabago at pag-unlad ay madalas na may kapalit. Isang paalala na ang ating mga aksyon ay may epekto sa ating sarili at sa planetang tinatawag nating tahanan.
Habang tayo ay nakatayo sa bingit ng isang hindi tiyak na hinaharap, mahalaga na tandaan natin ang ating lugar sa malawak na plano ng mga bagay-bagay. Hindi tayo hiwalay sa kalikasan kundi bahagi nito, magkakaugnay sa lahat ng nabubuhay na bagay sa pamamagitan ng masalimuot na lambat ng buhay na hinabi sa loob ng bilyon-bilyong taon. Ang mahabang paglalakbay ng ebolusyon ng daigdig ay malayo pa sa pagtatapos. Ang ating planeta ay patuloy na nagbabago at umuunlad, hinuhubog ng parehong natural na puwersa at mga aksyon ng tao. Ang mga pagpiling ginagawa natin ngayon ang magtatakda ng landas ng ating kinabukasan at ang pamana na ating iwan para sa susunod na henerasyon. Magsikap tayo na maging karapat-dapat na tagapagmana ng pambihirang planetang ito, gamit ang ating talino, pakikiramay at pagkamalikhain upang lumikha ng isang kinabukasan kung saan ang lahat ng buhay ay maaring umunlad. Dahil hindi lamang tayo produkto ng bilyon-bilyong taon ng ebolusyon, tayo ang tagapangalaga ng kinabukasan nito. Salamat sa panood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Kapayapaan at pagmamahal sa lahat.